For today's video at dahil brownout po ngayong araw, so ayan, napag-isipan na naman kami ipasyal ng aking kapatid dito sa lugar namin. So ayan, pupunta daw po kami sa isang beach resort na naman at dahil daw po maganda daw po doon, malinis, so peaceful. So ayan na nga, hinintay muna namin itong isa kong kapatid dahil hindi kami nagkita. So medyo nauna po kami, so hinintay muna namin dahil nga magpapagas kami. So honestly, wala naman kaming pera, nasa loob pa ng isang motor yung bag namin. So ayan, hinintay muna namin. So honestly, ayan, nakapagkita na kami at papunta na kami sa isang resort. So ayan, andito kami ngayon sa Kawayan, Biliran. So ayan, napakaganda itong view na to. Grabe. Ang laki din po ng daanan. So ayan na nga, dumating pala kami sa isang kainan. So uh, medyo may pangalan po itong kainan to. Sabi nga nila Kamalig. So nasa gitna po siya ng palayan. So na located po ito sa Tukdao. Ayan po, Tukdao. So ayan, at ang sabi nga nila daw, masarap daw po dito, especially na po yung lomi. So i-try po natin at papasukin po natin. So andito kami at iniwan pala namin yung motor dito sa highway. So wala namang gumagalaw daw sabi. So ang pangalan pala ng kanilang restaurant ay Kamalig. So ginawa po ito ng twenty twenty-two. So ayan, meron din po silang live van. If ever, pag uh, mag-live sila, meron po. So nagawa pala itong Kamalig na to ng more on bamboo wood. So napaka uh, presko po talaga, of course. Especially na rin po kasi nasa likod po yung dagat. At saka yan, dito na nga, in-order na namin yung sisig, lomi. So ang sarap ng lomi talaga, natikman ko talaga. So sobra at saka mura pa siya. Dahil good for eight person na po siya, as in. So hindi po namin naubos. Especially na rin po yung sisig na pasarap din po. So ayan na nga yung lomi, uh, templado na po siya. Sobrang sarap na rin po siya. So ayan, pagkatapos niyan ay umalis na rin po kami dahil tapos na kami kumain. So papunta na kami sa isang beach resort. So ayan na nga guys, maya-maya at pupunta na kami yon. And that's all. Hanggang dito na lang ang aking mini vlog. And bye-bye. God bless everyone.